Orasyon Misteryo uno. Libera me to di Domine Jesus tabang kamong orasyonis. Inanaman ko, tabangi ako kung ako sa kalisdanan. Orasyon ni Senyor San Sebastian, tungod sa kargada sa kinaadman sa mga bala, kami dapatan ang lawas dili mamansahan. Viva Salvador Regalasi para kombate. Misteryo dos, binisan mo po kami. Aros na nga nasa kampo po nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga mas pamalion ninyo. Jesus Maria Santissima sa mga kaaway ko. Kaya ko sakto rin dikit matinom aparit gusom. Cross mga akong orasyonis, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway. Ang mga mas pamalion ninyo, Juan Mateo, Lucas Pogi, mga kanyon, mga armas santos na bulan sa langit. Misteryo Tres sa Diyos man, sa Diyos Anak, sa Diyos na Espiritu Santo. Landagi naman sa kasinumot ang among debosyon. Dungagi Ginoo nga gibilig sa kung saan kami tabangan. Sa unsang kalison, mamulong kami sa musunod. So, kasigot, <clears throat> sa altaris igusom. Ginoo tabangi kami ang bendisyon, diskomunyon. Sa pusil, kanyon, bomba, ang grill, pasinggan, bayoneta, garan, armalite. Ubang kasukan sa kalibutan nga maluwas kami. Sa tubig, bangka, pintik, garote, tunok, suyak, bato. Mga gibang mapiraso sa among lawas. Kusog kagaya tagana mo ang bendisyon. O bato bahikan ko kami ang udian sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Rebecca sa bawas, Santa Rita. Jesus, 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 ikanuit di mo igusom cross. Tulungan mo kami, Tres Misterios. Ang pagkampot sa General ato. Ah, okay, meron tayong ano, galing sa Cagayan Valley na tinanggal ko sa ngipin ng karabaw talaga. Ako ang nagtanggal ito, ha? Hindi siya dinaan sa ininit na tubig sa apoy. Talagang hindi siya nilagyan ng ininit tubig yung ngipin ng karabaw. Talagang live siya nga tinanggal ko. Ako nagtanggal ito. Ito yung karabaw ng Cagayan Valley nga dala ni Pinoy Agimat. Nandito na ha. Yan. Ito lang ha. Ito lang. And then meron kaming karabaw din nga pusil. Karabaw nga pusil. Ah, pusil na yan siya. And then meron tayong tinatawag na ah, pusil din niya baboy ramo. Ah, matibay yan. Ang karabaw pala sa lakas at kabal at tibay sa buto. Pag meron kang ganito, mabisa na siya kasi nadasalan siya. Magagamit nyo ito sa pangtrabaho. Ngipin ng karabaw ni Baboy, ah, ni Pinoy Agimat galing sa Cagayan Valley. And then meron tayong ano, tinatawag na ano, ah, tawas tapol. Pero kombinasyon siya para magamit natin, kinargahan ko rin ng dasal. Ano yun lang is, ihalong one eye. And then, inumin mo ito pag nalason ka. Isang kutsara lang para matanggal ang lason sa katawan at isusuka lahat. Yung tawas tapol natin, buo siya, hindi durog. Ha? Galing sa mga native tribal na nakuha ko rin.
Ang proseso nito, dala mo lang ito, huwag mo lang iwalay sa katawan para hindi ka malason. Pero pag nakita mo yung tao nga nalason, tulungan mo, painumin mo sa kutsara at may karga itong dasal. Natatanggal ang lason, isusuka niya sa pamamagitan ng tawas tapol ni Pinoy Agimat. And then meron tayong ano, gawa kasa ni Pinoy Agimat, himag, galing sa bundok ng Dolores, himag ni Pinoy Agimat, nga bagong kasa. Ah, ito, mabisa talaga ito kasi ginamit ko to sa bata. Yung bata, may infeksyon sa paa. Lumabas yung nana kasi na-infeksyon siya, nagkasakit, ayaw nang kumain. Pero yung ginamot ko siya sa himag, pinunasan ko buong katawan, pati yung sugat, gumaling yung bata. At ah, kumain na rin sa pamagitan ng himag ni Pinoy Agimat nga may kargang dasal. Ito ang tinatawag na himag ng Dolores Quezon. Yan ang mga gamit natin ha. At saka may ano tayo, ah, bilog na uh, dignum. Ito yung mother, ah, ano, ah, Mother of Perpetual Voyage. Sa lahat ng biyahe, ililigtas ka. Sakyanan man o barko. I, i makarating ka sa ano, papuntahan ka. Pa, pinupuntahan mo, makarating ka sa papuntahan mo. Ito ang tawag na Rosary of Mother Perpetual Voyage, Dignum Seven Virtudes ni Pinoy Agimat. And then yung bagong bracelet natin. Ha? Dignum, bagong palabas na ng Pinoy Agimat. Sa kulam, barang, sanib, aksidente, bala, pati ba ito, adjustment yan, oh, may adjustment, oh. Na-adjust yan siya. Tigas lang kasi walang langis. Ito yung ilagay mo sa katawan para iwas lahat ng mga sakit-sakit. Dignum, Seven Virtudes ni Pinoy Agimat. And then ito tayo bracelet. Ito yung tinawag na Rosa Mystica sa hanap buhay, depensa kabal. Ah, matibay yan. Hindi magamit natin sa depensa hanap buhay sa mga panangga. Okay, dito na tayo sa ano, ten elements.
Ten elements tol, ten elements.
Ang ten elements natin, mabisa rin ito sa ano sa depensa hanap buhay. Nandito yung ten elements ni Pinoy Agimat. Kung gusto kayong kumuha, kumuha na kayo nito, magandang klase ito. Ito yung nagba-viral si Agimat ng ten elements kang Pinoy Agimat. Mabisang gamit. Ha? Pumunta na kayo sa Kalaw, and then kung gusto kayong kumuha sa sa online, L B C, Hulog, Padala Pira, Palawan, or GCash. Okay, maraming salamat sa Pinoy Agimat ng Kalaw. Magandang hapon.
Panangga, ten elements na. O, sa panangga, sa kulam, barang, sanib, bala, aksidente, round siya. Kaya pangalan niya ay ten elements. Sampung klaseng kahoy. Ah, matagal na sa akin yan. two thousand thirteen. Napalabas ko na yan sa vlog ni Dasma Kalubayan. Ito yung bagong vlogger ko, si Commander Kalantiaw. Ah, yan ang malakas ko ngayon. Sa laso naman, gumamit ka ng ano, uh, mga food poisoning. Iinom ka rito, labas lahat ng suka. Ah, ah, ito yung food poisoning. Ito yung tawas tapol na binabara ni Pinoy Agimat na langis na may dasal. Ah. Tsaka yung himag natin, sa lagnat ubo sipon, natatanggal. Di ba ito?
Yung mga bato yan, ano yan.
Ah, yung mga bato namin sa infinite. Halimbawa, ikaw ang napili na gustuhan, gumamit ka ng nangka na bato. Pero hindi gawa-gawa ng tao. Gawa-gawa ito ng kalikasan. Itong couple sa nangka. Halimbawa, sa company mo, hindi ka pwede paalisin nila kasi may couple nangka ka. Nakadikit ka na. Pati asawa mo, hindi makipaghiwalay. Dikit talaga. Ah, pati asawa din. Pero kung single nga nangka, ito yung gagamitin mo, single na nangka. Kasi sa pang-apply yung gagamit, single na nangka. Ito yun. Yun, single na nangka. Single na. Pero kung couples, sa amin mag- mag-asawa, ay hindi makipaghiwalay. Ito yun ang gagamitin. Ah, kargahan, kargahan.
Yung magkano mga ganyan.
two hundred fifty lang to, sir. O, pero very effective. Marami kang makuhang ano nito sa pag-apply, tanggap, sa trabaho, sa iwas aksidente, sa iwas sa mga masama.
Meron ako dati yan, nawala eh.
O, kailangan meron kasi para para meron kang gamit. Depensa man lang yan.
Oo.
Kung mga seaman tayo, pupunta sa ibang lugar, kailangan may panangga tayo. Para hindi tayo maano, ma, mapasukan ng ibang masamang espiritu. Kailangan natin yan.
Ito ano naman.
Ay, Mother of Perpetual Voyage, sa biyahe nimo, mag, magbabarko ka, iiwas, sige, iwas bangga ang barko. Iwas sa mga sakit-sakit sa katawan. Dignum. O, seven Holis. Yan.
Ito naman ano.
Ay, sa karabaw, pag nagtatrabaho ka sa barko, gusto mong hindi ka basta-basta mapagod, gumamit ka ng karabaw ng ngipin.
Ah.
O, tulad sa akin, kanina pa ako, hindi ako napapagod kasi may karabaw ako. May karabaw ko. Para makita ko yung karabaw. Ito karabaw, oh. Yan. Karabaw. Ay, ay, kumukulo yan. Yan ang tawag nga signal. Umaapaw yan pag may mga kalaban.
Ito yun. Mapa pag may kalaban. Signal nine bullets. Halimbawa, kuulamin ka. May nag-atang ka sa'yo nga abangan ka, kukulo yun. Sunod yung nag-abang doon, babaguhin ang isipan, iiwas na siya.
Kasi may pangontra na, no?
Oh, may parang manang, masangga man yan kasi may espiritong karga pa, may dasal na. Iwas na sila. Ah, dadaan ka doon, wala sila. Eh kung wala kang panangga, abangan ka talaga. Yan tawag na nine bullets. Ano, ang libon yan, solid material, libon, ah, yung tawag na bao nga walang mata, linagarian, powder, powder.
Ah, oo, sa yung walang mata ko.
Oo. Pero kung bao talagang walang mata, ito na, hindi po puputok ang mga bala dyan. Yan ang libon ni Pinoy Agimat. Stop it lang, stop it. Sige tol, tama. Oo. Ito na.
Pwede naman.
Okay. Marami tayong mga gamit kung gusto ka. Oo.
Di ba may cross dito yan, di ba?
Meron, maliit. Maliit, maliit. Oo.
Wala.
Dito yung gamit natin. Hindi sa tubig, ito yun, number one yun, yung sa tubig.
Para sa
Sa lahat ng mga kuro sa barko, naging mabait sa iyo lahat, hindi ka makakalaban.
maganda pala isang ano na no.
Oo. Kwintas mo siya, tatahiin yan. Ito yun, oh.
Lahat ba?
Sabit mo dito, tahiin, lagay dito.
Lahat ba?
Oh, kwintas mo na siya.
Tulad sa'yo.
Oh, yun, pakalahatan na. Yan ang mga gamit natin.
Sige, ah, pagbalik.
Sige, salamat.